Hello guys, so for today's video ay tatalakayin natin ngayon ang isang mito mula sa Ifugao na pinamagatang Nagkaroon ng anak sina Wigan at Bugan. Muling isinalaysay sa Ingles ni Maria Luisa B. Aguilar Carino. Isinalin ni Vilma C. Ambat. So bago tayo magsimula, make sure na mag-like, share, and subscribe sa aking YouTube channel. Hi! Ano ang saysay ng buhay na ibubulas ni Bugari sa kanyang asawa si Wigan? Hindi man lang tayo nagkaroon ng anak. Mukhang hindi pinakinggan ng mga Diyos ang ating mga panalangin. Sumang-ayon naman si Wigan. Oo, tama ka. Pero halika muna. Magmoma tayo at saka natin isipin kung ano ang dapat nating gawin. Matagal na nag-iisip ang mag-asawa hanggang nakapagdesisyon si Bugan na magtungo sa tahanan ng mga Diyos sa silangan. Dito ko, dito ko, dito ka lang, Wigan. Pupuntahan ko ang mga Diyos na sina Ngilin, Bumaker, Bolang at ang Diyos ng mga hayop. Sinimula ni Bugan ang kanyang paglalakbay. Pumunta siya sa Ibyong, dumaan sa Poitan, nagtungo siya sa silangan papuntang Naba-Baninan. Tumawid siya sa ilog ng Kinakin at narating niya ang lawa sa Ayangan. Nakakita siya ng igat sa lawa. Tinanong siya nito, "Saan ka pupunta, Bugan?" Sumagot si Bugan, "Papunta ako ng silangan para maghanap ng lalamon sa akin sapagkat hindi kami magkaroon ng anak ni Wigan." Tumawa ang igat. "Huwag kang malungkot, Bugan," wika ng nito. "Sige, magtungo ka sa silangan at makipagkita ka sa mga Diyos." Ipinagpatuloy ni Bugan ang kanyang paglalakbay patungo sa lugar ng mga Diyos. Narating niya ang lawa sa Lagod. Nakita niya roon ang isang buwaya. "Tao, bakit ka naririto?" Pag-usisa ng buwaya. "Ako si Bugan ng Kiyangan at naghahanap ako ng lalamon sa akin. Wala kaming anak ng aking asawa," sagot ni Bugan. Humikab ang buwaya at nagsabing, "Hindi kita maaaring kainin sapagkat napakaganda mo." Ipinagpatuloy muli ni Bugan ang kanyang paglalakbay at nakarating sa tahanan ni niya ang pating at nagwika, "Pakiusap, kainin mo na ako. Kaming mag-asawa ay walang anak."
Ayaw ko nang mabuhay pa kung hindi ako magkakaroon ng anak. Sumagot ang pating, "Isang malaking kahihiyan kapag kinain kita. Napakaganda mo. Halika muna sa aking tahanan at kumain bago mo ipagpatuloy ang iyong paglalakbay." Pagkatapos saluhan ang pating sa hapagkainan, muling naglakad patungong silangan si Bugan. Sa wakas ay narating niya ang tahanan ng mga Diyos na sina Ngilin, Bumabakar at iba pang mga Diyos. Labis siyang napagod kaya humiga siya sa lusong na nasa labas ng bahay. Doon hinintay ang mga Diyos. Lingid sa kanyang kaalaman, nasa loob lamang ng bahay si Bumabakar. "May naamoy akong tao," sabi ni Bum- Bumabakar. Lumabas siya ng bahay upang hanapin ang pinanggagalingan ng amoy. Nakita niya ang isang magandang babae na nakaupo sa kanyang lusong. "Anong ginagawa mo dito, Bugan?" Tanong niya habang kinakilala kung si Bugan nga iyon. "Naku, nagpunta ako rito upang mamatay, sapagkat hindi pa rin kami nagkakaroon ng anak ni Wigan pagkalipas ng ilang taon," wika ni Bugan. "Kahibangan," wika ni Bumabak habang tumatawa. "Halika, hanapin natin si Ngilin at kung nasaan pa ang iba," wika ni Bumabak. Nalugod ang mga Diyos na makita si Bugan. Nagbigay sila ng regalong baboy, manok at kalabaw. "Sasama kami sa iyong pabalik sa Kiyangan. Doon ka namin tuturuan ng ritual na buad upang mabibiya- mabiyayaan ka ng mga anak, masaganang ani at pamumuhay." Inihatid ng mga Diyos si Bugan kay Wigan. Tinuruan nila ang mag-asawa ng panalangin dapat nilang sambitin sa pagsasagawa ng ritual na buad. Isinagawa ni Wigan at Bugan ang ritual at pinasasalamatan ang kanilang mga Diyos. Pagkalipas ng ilang buwan, walang mapagsidlan ang kaligayahan ng mag-asawa dahil sa buhay na tumitibok sa sinapupunan ni Bugan. Ang pagtatapos.
Salamat sa panonood. Para manatiling updated, please like, share, and subscribe.